So hi guys, welcome to Mama Lyne's Vlog. So ayan guys, so gusto ko lang i-share sa inyo kung anong nangyayari ngayon dito sa Hongkong. So ayan guys, eto nga kasalukuyan na nakatanaw ako dito sa aking bintana from my room. At eto nga guys, sobrang hangin sa labas. So parang nafe-feel mo talaga kahit naka-close na lahat yung mga bintana dito sa aming bahay is nafe-feel mo talaga yung lakas ng hangin sa labas. Kasi typhoon number 8 na siya guys. Typhoon number 9 na. So mamayang mga middle of the night siguro is tataas pa magiging typhoon 10. So nakakatakot. So sa tagal ko dito sa Hongkong in 20 years. So it's first time talaga na maranasan ko yung ganitong bagyo dito. So very strong talaga guys. Super typhoon dito. First time ko maranasan. So yan guys, hindi nga lang masyadong kita sa baba at madilim. Pero sobrang lakas talaga ng ulan at saka hangin. Lalo na guys yung hangin, sobrang lakas. So nakakatakot talagang lumabas. So yan guys, wala na talagang makitang dumadaang mga sasakyan dito. Mangilan-ngilan na lang siguro yung mga sasakyan. Kasi as in, sobrang lakas guys. So nakakatakot. See, kung naririnig ninyo yung tunog, yung sipol ng hangin. Talaga naman nakaka-nervous guys. Sobrang nakakatakot talaga. So ayan. So hindi ako makatulog kasi nga nag-worried ako. Diyos ko, kasi yung building namin guys is parang ano siya, parang may lindol ba? Umuugoy yung building, nakakatakot. So yan guys, see guys, so yung sobrang hangin sa labas, nakakatakot. So ayan, may nakita tayo isang ano doon, isang sasakyan sa baba. Lalo guys, at nandito ako sa taas, nasa 27th floor ako. So mas ramdam talaga dito sa taas yung hangin, yung pressure ng hangin, sobra. Ayan o. Nakakatakot. Diyos ko. Ayan guys.
May mga ambulance doon. Yung mga bus, mga transportation bus na bus, guys, tsaka MTR is wala na, is closed na. Wala na rin bumibiyahe ngayong mga bus. So, wala na talaga. At tsaka MTR. So, kung yung mga nakikitang sasakyan sa daan ngayon, guys, is mga taxi na lang at tsaka mga private car. Pero sa mga public transportation is wala. Talagang wala na. Wala nang bumabiyahe. Canceled na, guys. So, ayan guys. So, sasarado na natin yung bintana at medyo natatakot na ako sa nafe-feel ko dito. So, ayan. Thanks for watching, guys. Bye!